Saan pa nagmula ingay na yan? Oo.
Ano
Ang tunog yan.
Hindi ka papatingin? Kailangan mo muna.
Puta, parang nasa ilalim ah. Enduro. <laughs>
Lagi ko doon nakakasabay pa ayos eh. Hindi na ako.
So yung mga panalo, kung narinig niyo yung kaninang sabi nga ni boss, ay nagawa daw ba tayo ng kuliglig? So ito siya mga bossing, ayan oh. Cam bearing mga boss, nasira, no? Napakaswerte nila, alam niyo kung bakit. Ah, galing pa to ng Tanza, Cavite. Hindi bumitaw ito mga General Trias pala mga bossing.
General Trias.
Ayan, no? Hindi bumitaw ito mga bulitas niya. So kung nahulog ito mga bulitas at sumama sa makina, malamang sa malamang, eh, di, maraming sisirain. Ang gaspang mga boss, oh. Ayan, oh. Tapos itong masaklap. Dahil humalo yung coolant sa langis, nabingot yung cams, ano, sa intake. So ito yung major cause mga bossing. Oh. Ayan, lapit mo dong. Ayan. Ito yung naging problema. Water seal repair kit, ano. So yung repair kit niya, bumigay na. So lumuhok na yung coolant. So ang gagawin nga pala natin dito is uh, refresh na rin ang engine. Kasi yung odo niya is ninety thousand kilometers na. So let's go. Dako na tayo doon. So yun yung maingay kanina ha mga boss. Ito yun. Ang bearing niya sa cams. Sira. So nakailan na tayo rin ito. Marami-rami na. Sige, tuloy natin. So yung mga panalo at uh, yung tunog kanina niya may something talaga yan, no? So bukod sa sira ang cam bearing, so ito pa, sumama na rin. Kayod na kayod ang block mga master. Ayan, oh. So isa yan sa maingay kanina. So kaya nagkaganyan mga bossing kasi yung langis niya ay may lahok na coolant, ano. So hindi naman po naglulubricant yung coolant sa makina. Ang bukod tanging panlubricant talaga natin sa makina is langis. So anong nangyari dahil may lahok na nga siyang coolant. Ayan. Tapos may bewang na rin yung block niya. Malalim na din. So ito yung kayod niya mga boss. Oh. So marami-rami na gastusin si boss dahil uh, tulad nga nung nakanvas niya, block set. So nangyari nga na pati block set ay mapapalitan ngayong araw. So isang set na yung mga bossing. Sama ng piston, piston ring, uh, head gasket, base gasket, valve seal. So marami-rami itong gagawin natin sa motor niya. So i-check naman natin ngayon is yung kanyang connecting rod. So sana walang problema para at least hanggang dito lang tayo sa leg, ano. So saan nga ba yung hanggang leg na tinatawag natin? Hanggang dito lang po tayo sa cylinder block, hindi tayo bababa dito sa pinakailalim. Ma mapera lang kung may problema talaga, no? So pag back hanggang leg, ibig sabihin hanggang cylinder head, uh, cylinder head up to cylinder block lang yan, ano, mga bossing. So ito nga pala yung cylinder head. Ito naman yung cylinder block. So dito pa lang sa cylinder head is nakakita na tayo ng problema kanina. So sira yung cam bearing niya at saka yung cam. So ngayon dumako tayo dito sa leg. Cylinder block naman niya sira din. So mga panalo, abangan nyo at patutunogin natin mamaya kung kamusta yung tunog nito after natin gawin, ano. Yun lang, let's go!
So yung mga panalo, magandang hapon. At ito na nga pala yung maingay kanina. So umaandar na siya ulit ngayon. At pakinggan natin. Pakinggan nyo! Bunot yata ang sensor. May check engine.
Hindi na yan, di kay ni-rev mo kanina seven R P M, hindi nakasaksak yun.
Ah, okay. Ah, dito.
Oo, hindi.
So yung mga bossing, tahimik na. Oh. Ayan, nakapalit na rin siya ng radiator mga boss. Yung malaking radiator. Ayan, oh. Siyempre, ano mo yung mga pinalitan natin dyan mga boss? Pinalitan natin ng cams. Block niya, kayod din. Pinalitan din natin. Ano pa? So, marami tayong pinalitan. Cam bearing. Bukas ba doon?
Hindi.
Ah, ito yung block ha. Baka sabihin niyo naman, basta na lang kami nagpalit. Ayan oh.
Ano nabutas yun?
Kayod dyan mga boss ha. Oh, ayan oh. Hindi lang kayod. Ayan pa oh. So, hindi tayo basta lang nagpapalit ng pyesa dito mga boss ha. So, kaya natin pinapalitan kasi hindi na talaga pwede. So, pag pwede pa, ibabalik lang natin. Hindi naman tayo gahaman sa kita, ano. Ah, sabihin nyo, ba't kaya pinalitan ng lahat ng pinalitan ni Win? Eh, okay pa naman yan. So, yun mga idol, at pwede na to. At natulo na yung coolant sa kabila. So, yun lang. Maraming salamat. Sana may nakuha. Hello, parang G C. Magandang uh, tanghali. Ah, magandang hapon. So, meron tayong item dito na isa. At buti na lang na-check ng uh, may-ari before natin ikabit sa motor, ano. So, yun.
Ang radiator din
So, meron tayong isang block dito na may butas. Ayan, oh. Butas siya.
Panginis ng one five five.
Oh, brand new yan, ah, brand new. Ayan. Pagkalagay, pagkatanggal ko sa box, at yun, before install, yan, nakita natin may butas siya, no. So, kailangan bago talaga isabalpak yung pyesa, eh, check muna. Ayan, pare ko, eh, may butas yung isang block natin. Kararating lang nito, ito yung huling deliver. Ayun, uh, palitan natin para sure ball.